Namiss ko nga pala kumain dito sa Mang Inasal kaya nagkayayaan kami ni Madam Charlotte na dito mag food trip. Medyo pagod na nga pala kami sa paglalakad at ang init pa sa labas kaya dito na rin pala kami kakain para naka-aircon na rin. Nagkahamunan na rin na paramihan ng kanin. Tol, paramihan tayo ng kanin, tol, ano?
Sige.
Oo, <laughs> paramihan tayo ng kanin. <laughs>
Oo. Kakabayan namin mo ha. Kaya na baligtad pala.
Baligtas man. Ang bango man, ang bango.
Bango man.
Ang bango.
Tol, order na ako, libre mo eh.
Picho large na tayo man.
Yeah, syempre, ito na tayo sa pangmalakasan, paramihan ng kanin eh.
Oo. Oh, tapos ikaw, soft drinks lang.
Uy, ano yun? Libre mo ako, dalawang order.
With drinks?
Yun ang sinasabi ko.
Ah? PM me? Ay!
<laughs> Iba yun, idol.
PM2!
<laughs> PM2.
<laughs> Yung ano ma'am, yung spicy po.
Iba yun, idol. Iba yun, iba yun. Eh.
Apo.
Okay.
Apo, only rice. Okay na yan, no?
Okay na yun, idol. Baka po tumaba kami.
294.
Bigyan ito sabaw, libre mo ako eh.
<laughs> Sa inasal yan eh, kapal na mukha mo ah.
Ano?
Asim mo.
Oh, hindi ah.
Ay, ang asim na ito. Total, libre naman kita eh. Ikaw na lang kumuha ng pagkain natin doon. Ikaw na kumuha. Eh, ito talaga ayaw magpa-istorbo. Ikaw na kumuha. Libre naman kita, ikaw na. Ay, tol, tumutunog na oh.
Doon na nga eh, kukunin ko na eh.
Kunin mo na.
Tol, di mo ako sinamahan kumuha eh, no? Di ka kaya karmahin yan, tol?
So, baka ikaw kakarmahin dyan eh. Pare palibre ka sa akin tapos kukunin na lang sinusumbat mo pa.
Siyempre. Oh.
Uy, spicy oh. Eh no, picho, spicy.
Uy.
Ayan. Parami ng kanin ha.
Siyempre.
Okay. So one. Tanggalin muna natin watawat man. Ang laki oh. Tol, tol, may napansin ako.
Ay, bakit? Ano yun?
Buwagag yung kanin nila oh.
Mismo.
Wow.
Wow. Pero pare, may nakalimutan ka eh.
Ano? Uy!
Pare, pangbida sa inasal yan.
Chicken owl.
Chicken oil.
Lagyan din natin yan. Oh. Tama lang si. Lagyan natin ng girlfriend.
Uy, girlfriend.
Naman, sasawsaw mo dyan. Sa ganito. Rice please. Pangalawa ko na to, tol, ha? Tol, nakadalawa na ako, tol.
Oy.
Ha? Tol, ang laki pala nitong PM me.
Mismo. Oy, yun ang PM2.
Ay, PM2.
Grabe ka ha.
Mali na naman eh. Top. Man, balat oh.
Uy.
Uy.
Grabe, sarap niyan, idol ah.
Kanin tol, pangatlo na.
Oh.
Rice po.
Uy, rice na naman, idol.
Pangatlo na yan.
Pangatlo mo na yun ah.
Okay na po to, sir?
Okay na, sir.
Opo. Salamat po.
Parang sumuko ka na sa pangatlo, tol ah.
Hindi, iniisi-isi ko lang, hindi ko mabilisan man.
Ah, easy, easy. Okay, okay.
Pangatlo ko na to.
Dito nga guys, eh pantay na ang laban. Yung nasa plato namin, eh pangatlong kanin na pala to, no? Bali, uubusin namin to at dito malalaman kung sino pa mag-extra rice. Si Madam Charlotte kumuha pa ng kalamansi para sa kanyang sausawan. Kaya nakaisip ako ng plano dito. Habang hindi pa siya nakakabalik dito, eh naisipan ko nga palang dagdagan yung kanin niya. Kaya binigyan ko siya ng isang kamay ng kanin. Eh habang kumakain ako dito, naisipan ko na parang gusto ko pa sanang dagdagan kaso nakabalik siya agad eh. Sayang naman pero okay na yon para hindi rin niya mahalata. Dito nga pala sa laban namin ni Madam Charlotte, eh, unti-unti ko na nga palang nauubos itong kanin ko, no? Para manalo ako, magpapadagdag pa ako ng kalahating rice. Ang sabi ko, kalahating kanin, bakit pang isang order?
Ayoko na, sir. Suko na ang bandera.
Mali. Talo.
Tol, bandera ko. Suko na.
Ay, sumuko.
Wala na, idol.
Wala ka pala, Madam Charlotte eh, hanggang tatlong kanin ka lang pala. Pero dinagdagan ko rin kasi ng kalahating rice yan, hindi niya alam. Dito nga sa part na to guys eh, tapos na palang kumain si Madam Charlotte neto, kaya tumayo na nga pala siya para maghugas ng kanyang kamay. Tamang food trip pa rin na mukhang penguin. Nakakamiss talaga kumain dito sa Mang Inasal eh, no?
Man, paano ba yan?
Ano?
Talo na kita.
Kaya nga eh.
Ano? Ilan ba? Tatlo't kalahati.
Kalahati, kalahati lang nilamang mo sa akin.
Solve.